In nine hundred meters, use the right lane to exit to Highway two South, Calgary Trail.
Maja Salvador natutuwa na dumating na ang kanyang asawa na si Ramboo sa Canada para bisitahin siya.
Look who's here! Dada! <laughs> Yay!
Tuwang-tuwa si Maja Salvador habang kinakausap ang baby na nasa loob ng tiyan niya at nagre-response ito sa pamamagitan ng paggalaw.
You love Mama? Yes. You love Dada? Yes, so much. Grabe naman.
Kapag wala ang asawa ni Maja Salvador na si Ramboo, kadalasan nakakasama niya sa paglabas ang kanyang kapatid na lalaki at ang mami niya.
Saan punta? Lakwatsa. <laughs> Nine piece mother.
Kapag lumalabas sila minsan ay namimili o kaya kumakain sa restaurant.
Spicy margarita! Charing! <laughs>
May hawak na drinks ang mag-ina at nagche-cheers ito para sa paparating na baby.
Ma, cheers! Cheers!
At kung minsan sina Maja at ang kapatid niya na lalaki lang ang magkasama na kumain sa labas.
Brunch po kami. Nakalabas ang buntis. Tito Kirby. So,
At ayon pa kay Maja Salvador, hindi na niya sinama ang kanilang aso na si Sky sa paglalakad dahil medyo malamig ang panahon.
pwedeng with doggies. Hindi namin dinala si Sky kasi cloudy at malamig.
Pagkatapos ng kanilang breakfast, balak ng kapatid ni Maja Salvador na mag-gym at sasama naman daw siya.
Saka, mag-ano ka? <laughs> Sama ko siyempre.
Kahit nasa Canada na si Maja, gustong-gusto pa rin niyang kumain ng Jollibee kaya umorder ito.
Burger steak! Nakahiwalay yung rice lang dito. And then, chicken.
Makikita naman sa aksyon at sa ngiti ni Maja na super happy siya nang kumain ng Jollibee.
Chicken tuna. Happy ang buntis. Eating time!
Finiflex naman ni Maja Salvador ang kanyang iba't ibang klaseng maternity dress.
Guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.